Mga mare, for today's video ay wala munang ganap. Ay, Diyos ko. Ang ganap po natin for today ay dito tayo papunta sa Alitas. Ay, ang gagawin natin dito mga mi, di magpipiknik-piknikan. Shoota, linggong-linggo, napakainit. Ilang degree na ba sa inyo? Ay, sa totoo lang, hindi ko kaya yung init pag walang puno-puno. Ayan, nauna nga pala yung mama ni Kailin dahil sa kanila ako nasunod. Ayan, angkas ko naman si Hayden na nagbibideo dahil hindi ko alam kung anong binibideo ng batang Ray. Sabi ko ba na may mag-video, nag-video, nandito na papaliko na ng Alitas. Ay, kahirap ng videographer mo nang walang suhol. Nakshuta. Ayan nga pala yung school, hindi ko alam kung anong school yan. Diyos ko, kahirap i-voice over ng ganiri. At pagkarating naman namin kala Kailin, ay ba ito na nga ang ginagawa ni Daddy Tebong? Ay, naghihiwa na ng tulingan, nakshuta. Pagkahiwa naman niya ay syempre ito naman si Kailin. Ay Diyos ko, anong ginagawa mo dyan? Binibilang ata yung dahon ng mustasa. Ito nga pala ang setup namin for today's video. Ayan, nangangain sila ng bubot na saging. Ay, mga pakialamin eh. Syempre pagkahiwa at nang mapaputla naman nila yung tulingan, ay ito naman ang ginawa ni Kailin. Akala ko binibilang niya yung dahon, ibabalot pala niya dyan. Ay, masarapan niyo yan, sinasabi ko sa inyo. Gagataan nga daw pala nila yan at yan ay specialty nila, charis. Siyempre mga Mima Kels, pag ganitong linggo ay hindi nawawala ang salo-salo, Diyos me. Habang niluluto nga nila yan at piniprepare nila, eh kami muna ay kukuha dito ng citrus kung tawagin nila, pero dalanghita lang yun. Ay, dito pala sa Infanta, social ang dalanghita, citrus o English. Di nyo kakayanin yun mga Mima Kels. Siyempre kasama namin si Austin, si Hayden, tsaka itong si J J na takot sa aso, o diba? May aso kasi sa dadaanan namin pero wala naman daw may-ari ng puno, kaya for the G G na kami, nakshuta. Ay, si Austin ang nakakaalam ng daan. Ayan. Pero nakadaan na kami dito dahil dito kami dumaan nung nanihi kami nung araw. Yes. Lahat ng yan nakita, tatanaw ninyo, kala Kailin yan. Oy. Parang mayaman yata si Kailin. Ang daming lupain. Ayun. Doon kami na makatan mga Mimakel sa gawin na yun. Kung wala naman kaming makuhang citrus, eh di anong pag-iinteresa natin? Aring mangga, o diba? Mm-mm. Hindi lang kami makaakyat kasi mga Mimakels, ay lalaki ng langgam na yan. Sinasabi ko sa inyo, makagat ka ng isa niyan, ay paga ka naman. O di babe, o for the mangga ang mga person, pero may nakuha naman mga tatlo, ganun. Siyempre, hindi talaga namin nilubayan yung mangga na yan. Sinasabi ko sa inyo, hanggat maaabot, kinukuha namin. Yan nga lang pala ang ginawa namin dito buong linggo. Siyempre, na mahinga, tapos for the green green, nagtanggal ng stress, ganun. Kasi mga Mimakels, pag nakikita ko yung bahay, naalala ko yung bayarin ko. Ay, hindi na ako nawala ng bayarin na laging may thousand sa dulo. Ayan nga pala yung mga nakuha naming mangga at yan muna ang kinain namin habang naman nag-prepare sila ng lulutuin. Ay, mm, di ba? Malalaki din naman, matamis din naman, daling-dali. Ay. Siyempre, nang maramdaman naman namin ng papaluto na, iginayak na rin namin yung aming kanin. Ayan, at yung ham. O, di babe. Siyempre, nagkainan na din at nauna na nga si Hayden, pero hindi pa nga luto yung tulingan. Diyos me, hindi ko na na-video, hanap shoot.
Nauna na kaming kumain, ay, ba't ganun? Sabi ko pa naman, bibidyohan ko yung kompleto lahat ng kakainin namin. Si Hayden kasi nagmukbang na. Nisigas naman ko nung inunguya nun. Ito nga pala yung nilulutong tulingan, ayan, na may mustasang dahon. Siyempre mga may naglagay na nga't nagsandok-sandok na dyan at siyempre kumain na rin kami. Kinahaponan naman ay umuwi na din ako sa bahay dahil marami pa akong aasikasuhin. Nandito naman si Hasbi, hindi naman siya sumama sa akin at siya nga nagbantay dito. Piplex ko nga lang pala itong mga ito dahil nga naman ay just medi-warming na nila bukas. One month na pala yung mga to. Kabilis ng panahon eh, nagbababag-babag na't nagsasapukan na. Just may mga mimakels. Ay, Diyos ko, pakiramdam ko marami na akong kalaban mga susunod na araw. At ito na ang magandang balita. Ready na ba kayo na makita ang pagkikita ng mga ito at ni Bailey? Ay, abangan nyo yun, Diyos me. Bablog ko talaga yun mga mimakels. Titingnan natin kung gaano kasyak si Bailey. O, di ba? Ang likot na niyan mga mimakels, hindi na yan maawat. Ay, sinasabi ko sa inyo, matinding kalaban tong mga to. Nine ba naman niyan? Siyempre mga mimakals, pagka-uwi dito ay nakapaglaban na daw si husband ng mga damit. Ay, buti naman. Diyos ko, thank you Lord, nakaisip din. Yan, nalinis ko na din yung kanilang sapin dahil yun na lang ang sinabi sa akin ni husband. Dahil nga nag, naglaba na nga si husband. Diyos ko, nahirapan pa akong bigkasin. Ganun talaga pag mga minsan-minsan na, nay. Nahirapan ba akong bigkasin, ay? Kung lagi ka ba naman naglalaba, gaganahan ako magtiklop, taksyuta. Yan, sa mga nanghihingi ng update, ba ito na po sila at nagbababag. Nandito nga pala ako sa bahay, nagbo-voice over ngayon, say. Huwag kayong mag-alala, malapit ko ng palagyan din ng internet para naman makita nyo kahit i-live ko sila mayat maya. At syempre, oh, kanya-kanya na sila ng hasi at kanya-kanya na sila ng ganap. Tapos mga mimakels, may napansin akong isang tutakels, ay, nagpa-practice na. Hmm, anong ginagawa mo dyan?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ba't nagwa-warm up ka dyan? Sinasabi ko sa'yo, maling idea yan. Huwag mo sanayin yung sarili mo dyan ka pumupwestong nakapapadipa ka dyan. Sinasabi ko sa inyo. At eto naman silang lahat. Diyos me, bakit naman ganiri? Habang nagbo-voice over ako, may nagngangat-ngat na tuta sa kamay ko. Di ko alam kung saan ako lulubay. Ay, o oh, diba? Sa lahat ng yan, lahat na yan, mga may palaban na. Sinasabi ko sa inyo. Mm-mm, pwede na silang isapaw sa sinaing. Huwag naman pala muna. Mm, kanya-kanya na silang takbo pag naupo ka ng ganyan, tapos kakagat-kagatin nila yung binti mo. By the way, mga mimakels, dahil one month na nga sila, ay bukas po ang kanilang deworming. Ay, nasabi ko na yung kanina. Paulit-ulit na lang tayo, parang tanga. Nasabi ko na yung pagod ko na to. Galing kanina kami ng Alitas. Ay, hanggang ngayon. At syempre, don't forget to like, share, and follow, and subscribe our YouTube channel, mga Mimakels. three hundred twenty-five na tayo sa YouTube. Ay, baka naman. Ginugulat niyo naman ako ng biglaan ganon. Ay, katuwa akong magalak. Kung alang mga Mimakels, may binoise over ako. Tapos nilagyan ko na siya ng edit-edit. Pinaka-edit ko ng husto yung vlog ko na yun na nasa draft ko.
Bakit na-delete ko? Eh, kainis ko. Hindi tuloy ako nakapag-upload ng video nung linggo. Eh, sinasabi ko sa inyo yung init ng dugo ko. Mainit na nga ang panahon ay na-delete ko pa. Hirap na hirap naman ako mag-voice over nun. Siyempre mga mimakal, sinasabi ko sa inyo matatalino na tong mga baby kills na to. Mm, kaya niya nang magkalat. Kaya kinakabahan ako. Pakiramdam ko, umpisahan ko nang mag-akyat-akyat ng mga gamit-gamit. Ay, tulungan niyo naman ako sa mga to. Mm, hindi pa pala yan. Meron pa pala tayong exciting part na papunta dahil pakain na nga sila. Mm, kakain na ang mga baby girl. Mm, mag-suggest naman kayo kung ano magandang dog food sa puppies. At syempre, yung pinakamagandang milk na rin na pwedeng ihalo sa foods nila ay first time kong magkaapo ng siyam, di pa ako nagkakaanak, may apo na agad ako. Ayan, thank you so much nga po pala ulit sa lahat ng sumusuporta sa amin at nanonood ng aming mga vlogs. Ayan, thank you! Bukas ulit!